Hello po, mga kapiks, it's me again, Mama Piks. So, ayan, good morning. For today's vlog, ngayon ay Monday at nagpe-prepare na po ako ng pagkain para sa mga bata. At so ayan, bali si Ate Ezra naligo na po. So si Patpat, nag-init po siya ng tubig dahil malamig. Ayan, kape po tayo. So ito naman po yung ulam ng mga bata. Chicken nuggets. So, yung isa nasunog. At yun po yung natirang kanin namin kagabi, medyo madami pa. So, tinimplahan ko din po sila ng gatas at Milo. Yan. Breakfast po tayo, mga kapiks. Yung paksiw pala, ano, prituhin ko lang kasi dalawa na lang po yung natira. Yan, ano lang po si Ate Ezra ang kumain dahil si Patpat naliligo pa. At yung dalawang paksiw, prinito ko po. Lalamig na po yung ating kape dahil nahahanginan sa likod ni Ate Ezra. Tiyan. At ayan, niluto ko po yung dalawang paksiw. Sa si Patpat, habol lang po siyang kumain. Yung Milo niya po malamig na. Ito, pruta na gadla. Yan po si Ate Ezra, makiulam. Masarap po yung prito pag galing sa paksiw or pinaksiw muna bago prituhin. Yun, yung ending, madami ang nakakain. So, yung akin, nagkape lang pa ako dyan. Today is Monday at paulan. Ewan ko lang po kung may flag ceremony sila. Kung wala, sa room na lang po sila nagfa-flag. Ano? Yan, tapos na po silang mag-breakfast at kanya-kanya na po silang bihis ng kanilang school uniform. At si Piang baka sumabay na naman sa amin ngayong umaga. So sa tanghali, ano lang po yun, may service po siya si Ate Lani. So, mas nauna po siyang umuwi kaysa kina Ate Ezra. Ha? Hindi ka mapaupod ako?
Ang daan ini. Ang daan.
No, ako man.
Ang bag-o.
Ay, hindi yan. Ano naman bag-o?
<coughs> Excuse me.
Ano naman bag-o?
Okay na.
Oo, naman bag-o. Di man
So yan, may ulam pa po para mamayang tanghali. So, bili lang po ako ng gulay para may ibang ulam naman po. 20 pesos, makakabili na po ng isang ulam. Ayan, kanya-kanyang bihis na po sila. Nainom na kamo tubig?
Oo.
Uwe. Ano, ito po yung tali ng buhok ni Ate Ezra. Ayaw niya po ng ibang tali. Yan lang po yung gusto niyang tali. At yung ating tindahan, wala pa pong customer. Ano yung daan? Ay, wala na pag binag-o. Bahin pag pira ka buhol, wala ka nagagamit nga medyas kay puro na buhol tanan. So, yan.
Ano na color na medyas?
Bisan ano nga color, may dapat na akong nilabhan. At ayan, mga kapiks, papunta na po kami sa school at ako po yung nagdala ng bag nila. So si Piyang naman nakasabay po sa amin maglakad papuntang school. Yan, makulimlim na morning, mga kapiks. Lakad po tayo. Yung bag po ni Piyang nandun kay Ate Patpat, siya po na, ano, si Piyang naman, ay, si Patpat naman po yung nagdala. Dali, Yang, faster! Yang! Ang bagal maglakad ni Piyang. <laughs> Oh. So, hindi po sila kumuha ng snack nila. Hingi lang daw sila ng pera. Siguro may ano, gustong bilhin sa school. Yang, mano din balon, Yang? Ha? Sa may pagdukulat payong, maguguba ito. Makulimlim na morning. Ito po yung sakto lang maglakad dahil hindi po gaano maano yung sikat ng araw, sakto lang po.
Hi now.
Yan. Morning, Marites. Dahil wala silang dalang bag. Yung isa parang lola, may <laughs> dalang tukod. Malapit na po tayo sa school. Yan, buhay nanay, everyday lakad. Tawa lang po ng tawa yung dalaga ko. Dahil hindi siya yung nagdala ng bag niya. Marami na pong nagsisipasukan. Today is Monday. Yan, dami ng estudyante dito sa loob. Oh. Say good morning. Bless Mama. Yan, doon na po sila sa school, ay, sa school, sa room nila. Pasok na po. Kay, di ka na po. Ha? <coughs> Paulan, walang flag po ngayon, mga kapiks, dahil paulan. Ayan, si Piang, humingi din siya ng baon.
Ano na lang balon kan Mama Jiba?
Oh, Mika, yadin singko, dali, come here. So, yung dala ko po, 50 pesos. Kay Mikay, 5 pesos. Wow. Bye to Mama, bye. Bye, Mama. Umiyak po siya dahil hindi po siya pinapahiram ng payong ni Ate Piang. Say bye-bye. May baon po si Piang na ano sa bag niya, pero humingi lang po siya ng pera. Binigyan ko po ng 5 pesos. Ano? Bakit? Hala ka, Nika. What happened? Nika, easy kuno, Nika.
Doon na po yung adviser ni Ate Patpat. Kadadating lang po. At yung oras naman, mga kapiks, ay 7:33. Ano? Nika, easy.
Sige, tita,
Easy daw yung sa kanya, easy.
Easy, te.
Ano, Matiya?
Bear na lang, bear.
Ay nga, bear. Yan, mga kapiks, pauwi pa lang po ako galing sa school. At ano po yung sikat ng araw, lumabas na. So kanina makulimlim, ngayon naman, yan po. Maganda na po yung ano, yung sikat ng araw. Lakad po tayo pauwi. Na medyo natagalan po ako dun sa school dahil tumambay pa po sa tindahan ni Mama Lo. So yan, dito na po ako sa bahay at ayun po, mga kapiks, tapos na po akong magsaing at mag-igib ng tubig din maghugas ng mga hugasan ko. So bali ngayon nagpapahinga naman po ako dahil maliligo po ako at yun ho yung mga bata. Dalhan ko na lang po ng kanin sa school. Doon na lang po sila kakain dahil parang nadodoble po yung gasto. Pasahe pauwi, tapos pasahe naman pabalik sa school. So yung gagawin ko po, doon na lang po manananghalian sa school yung mga bata, mga kapiks. Ayan, pinagpawisan po ako. <laughs> Mainit masyado. At ayan, kain po tayo ng puto. So, binili ko po ito sa school. Tatlong piraso, 20 pesos. Wala naman po masyadong bumibili dito sa tindahan, kaya i-close ko lang po muna siya mamaya. Tapos pagkatapos naman kumain ng mga bata, uwi naman ako dito sa bahay dahil magre-repack naman ako ng mantika. So kahapon hindi pa ako nakabili ng itlog dahil walang stock yung mga ano, mga tindera doon or mga tindahan. Meron naman po, kaso mahal na. Umabot na po ng 290 yung large na size. Isang tray, 290 po. So parang sabi ko, magkano na yung benta ko nun kung bibili ako, 290 yung isang tray. Tapos yung laman, 30 pesos. Pwede din pag ano. Pero pag ano, 10 pesos yung ano niya. Parang yung ganansya. Kasi yung puhunan 290, tapos yung laman ng ano, isang tray, 30 pieces. So, bali 300 pag maubos yung ano, may 10 pesos. Kaya mamaya maghahanap po ako dito kung saan may itlog. <laughs> At ayan, mga kapiks, paalis na po tayo. Punta na po tayo ng school dahil 11:30 na, mga kapiks. Ayan, makulimlim na tanghali. Sana may ulam pa akong madadatnan. Dahil yung nagbebenta po doon ng ulam, madaling maubos yung benta niyang lutong ulam, mga kapiks. Gulay lang naman po yung bibilhin ko. At ayan, dito na po ako sa school at walang tindang ulam si Ate Nene. Hi, Ate Lane! Tumatago naman si Ate Lani. So, doon po kami sa loob bibili ng ulam.
Ano, Ma?
Doon po sa ano, pinsan ko na nagluluto ng lutong ulam. <laughs> Ayan, nahanap lang po tayo ng ulam. Naabutan din tayo ng ulan. Kasama ko po yung magandang kapatid ko, sana all. Dito na po kami sa looban. Papunta po kina Mama. Ayan. Ito po yung daan. Shortcut dun. Papunta kina Mama. Pag maulan po, bumabaha dito. Parang swimming pool.
Yung tubig, hanggang ano, hanggang sa leeg. Pag tumuwad.
Yung tubig hanggang sa hawak. Hanggang sa bewang-bewang.
Pati ako, te, may nagdadali ka dali.
Yan, malakas na ano. Mabilis daw akong lumakad.
Dapat gusto rin mga naguling.
Wow, hala, di na nagharas. Hindi nagharas.
Ano itong super tatay?
Ha? Luwag ng hinarasan.
Kay magtitindog ko niya din kuan, basketball court.
So si Papa po yung naglinis dyan. Tignan niyo po ang luwag. Pero hindi po yan sa kanyang lote. Siya lang po yung naglinis.
Labugan yung basura. Matching dayo.
Yan yung daan nila dito. Super ganda, mga kapiks.
Ala-ala mo.
Maputik sa Barangay Aringit. Ay, Barangay Marites pala. Ay! Yan po yung daan nila Mama dito. Maputik, mga kapiks. Wowing! Ito po yung daan paano makabili ng ulam. Ulam na gulay. Gulay na ulam. So yun po yung bahay ng kapatid, pinsan ko.
So, ayan guys. Yan po yung ulam na, yan po yung binibili naming ulam sa tanghali. Favorite po yan ni Patpat. At ito po yung benta niyang ulam, munggo. May pansit po siyang bihon.
Upat diyes gad.
May hotdog at may paksiw. So may langka pa po, isang ano na po yan, isang takos. May pakbet po. So pakbet po yung bibilhin ko. Yan, pakbet po yung bibilhin ko, mga kapiks. Tapos, Lumpia.
So, may paklay ako dito, may paklay.
Sus, kadugay pa tayo mo paklay.
Buwas pet. Baka tayo.
Sarap po ng ano, lumpia ni Kuya.
Ano?
Okay na.
Tsaka yung sausawan niya po, tignan niyo po, oh.
Ikaw, Jib, Jib, ano mo?
Pakbet.
Yan na ganit niya.
Bili ka, Bi, ano sa'yo?
Kung ano sa'yo?
<laughs> May music.
Team Luti.
At ayan, naabutan po kami ng ulan ng sister ko. Bumili ng ulam. Pabalik na po kami sa school. Dumaan po muna kami kina Mama dahil yung aso po is binigyan ng tubig.
Pagkain.
Pagkain din, oh. Pagkain din daw. Tapos yung mga manok.
Tubig.
Nilagyan din ng tubig.
Para diri na sumulod.
Yan po yung ulam. Ayan, kumakain na pala sila, mga kapiks. Anto yung sura? Anto yung sura? Ano naka, Justin, pagplato kung nakaon ka. Ano lang ayan? Pangaon, Jing. Anto yung sura, Jing? At ayan, kain na po tayo. Yan po yung ulam na nabili ko doon sa pinsan ko. Ano, Pat, kaon na utan, Pat, kaon. Nasa sahig lang po kami, parang nasa ano po kami, nasa Korean food, char. Pwede pa mo kuan, Pat, Pat, may butang-butang tan kuan. Gulay, kapti. Tadi nga di.
Pwede mga di.
Jing, may napalit ta tindahan, Jing, katanay, Jing. Masarap po yung hantak. Ate ka di, ate. Kain po tayo ng gulay para tayo ay gumanda. Kain tayo.